Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Ang bagyong Nando, lalo pa raw hong lumakas, signal number 1, posibleng itaas sa ilang bahagi ng Northern Luzon ngayong araw.
Mga maaapektuhan ng bagyo handang tulungan ng DSWD.
Malawakang kilos protesta naman laban sa katiwalian, kasado na huyan bukas.
Ang DOJ sinimula na ang pagsusuri sa hiling ng mag-asawang Discaya na isailalim sila sa Witness Protection Program.
Halos 600 bank accounts ng mga kontraktor, sakop daw ng panibagong freeze order ng Court of Appeals.
6.7 trillion pesos na national budget uusisain na sa plenaryo ng Kamara sa susunod na linggo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, September 20, 2025. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada,
Brigada Weather Update. Weather Update.
lalo pa nga hong lumakas itong bagyong Nando habang kumikilos sa direksyong pahilagang kanluran sa Philippine Sea sa bilis na 10 kilometers per hour. Huli pong namataan ng sentro niyan sa layong 780 kilometers silangan ng Casiguran Aurora, taglay ang lakas ng hangin. Naabot ho ng 100 kilometers per hour na at bugsong papalo ng hanggang sa 125 kilometers per hour. Ayon ho sa PAGASA, paiigtingin pa rin ho ng bagyo ang habagat habang papalapit sa kalupaan. Dahil ho dyan, asahan ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa Cagayan Valley, Bicol, Aurora, Quezon at sa Eastern Visayas. Itataas naman na raw ho ngayong araw itong Tropical Cyclone Wind Signal hanggang sa number 1 sa Northern Luzon at posible pa hong umabot ang pinakamataas daw ay hanggang signal number 5 sa mga susunod na araw. Inaasahan ho kasi, kabrigada, na abot ho yan sa typhoon category sa loob ng 12 oras at posible pang maging super typhoon pagsapit ho ng Lunes bago nga ho yung pagtama o paglapit sa Batanes, Babuyan Island sa hapon hanggang sa gabi.
Maaari naman huyang lumabas ng Philippine Area of Responsibility Martes ng umaga o di kaya naman ay Martes ng tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang DSWD tiniyak ang tulong sa pagtama ng Bagyong Nando. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Patuloy ang ginagawang paghahanda ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa posibleng maging epekto ng Bagyong Nando. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, agad na nakapag-preposition ang ahensya ng family food packs o FFPs at non-food items sa ilang mga pasilidad at mahihirap abutin ng mga lugar upang matiyak ang mabilis na pamahagi ng tulong. Aniya, target nila na masigurong ang tulong ay makararating sa publiko sa lalong madaling panahon. Sa pamamagitan umano ng mga naihandang relief, makareresponde sila ng walang delay. Sa huli, sinabi ni Dumlao na higit 2.6 milyong kahon ng mga FFPs ang nakapreposisyon sa iba't ibang warehouse sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kasado na nga ho bukas ang malawakang mga kilos protesta sa bansa. Kasabay nga ho yan ang paggunita ng anibersaryo ng deklarasyon ng martial law ni Marcos Sr. Tinatayang aabot ho sa libo-libong Pilipino ang daragsa sa Luneta Park, Liwasang Bonifacio at sa EDSA para nga ho ipanawagan ng pananagutan at wakasan ang talamak na korupsyon sa gobyerno kasunod ito nga ho mga nabunyag na mga anomalya sa flood control projects. Bagamat may kaalyado ng administrasyon na dawit daw sa iskandalo, una na nga ho nagpahayag na suporta si Pangulong Bongbong Marcos at sinabing, kung hindi nga lang daw sa Pangulo, abay baka sumama na raw ho siya sa mga kilos protesta. Sa kabilang dako naman, kabrigada, inanunsyo rin ho ni Vice President Sara Duterte na dadalo naman ho siya sa mga anti-corruption rally sa Japan para po makiisa raw sa panawagan ng mga Pilipino. Buo raw ho ang suporta ng iba't ibang sektor ng simbahan, komunidad at civic groups na nagkakaisa ho para ituring ang protesta bilang bahagi ng mas malawak na laban kontra sa sistematikong pandarambong.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng Department of Information and Communications Technology o DICT na naka-full alert sila para bantayan ang anumang banta sa lansangan at maging sa social media. Layunin umano nito na matiyak na magiging mapayapa ang kilos protesta bukas.
Ayon kay DICT Secretary Henry Aguda, pinagana na nila ang Central Threat Monitoring Center, katuwang ang law enforcement agencies, mga telco companies, social media platforms at mga cybersecurity experts. Giit ng ahensya, wini-welcome nila ang kalayaan sa pagpapahayag, ngunit sa oras na may tangkang manggulo ay agad nila itong aaksyonan.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito raw hong final review sa security preparations ng PNP para nga ho yan sa mga kilos protesta bukas. Ipinag-utos na ho yan ni Acting PNP Chief Nartatez. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang final review sa mga paghahanda para sa seguridad ng mga ikakasang kilos protesta bukas kaugnay ng isyu ng korupsyon. Partikular na binigyang diin ang mahigpit na pagbabantay sa Luneta sa Maynila at People Power Monument sa Quezon City, maging sa iba pang lugar na posibleng magtipon ang mga lalahok. Ayon kay Nartatez, layon ng masusing review na matiyak ang kaligtasan ng lahat, lalo na sa posibleng presensya ng mga personalidad at presensya ng mga magkakatunggaling grupo. Giit ng opisyal, malinaw ang direktiba ng DILG na igalang ang karapatan ng mamamayan na magtipon at magpahayag ng saloobin habang pinananatili ang kaayusan at kapayapaan. Ngunit nananawagan siya sa mga organizers na sana'y makipagtulungan sa PNP upang matiyak ang mapayapa at maayos na daloy ng mga aktibidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, binigyang diin ng Department of Justice na mananatiling confidential ang lahat ng napag-usapan sa pagdating ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya na dumulog upang humiling ng proteksyon sa ilalim ng Witness Protection Program. Personal na hinarap ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang mag-asawa, ngunit tumangging idetalye ang kanilang naging panayam dahil nakasaad umano ito sa batas. Nilinaw ng kalihim na bahagi ito ng proseso ng WPP at hindi otomatikong tatanggapin ang kanilang kahilingan. Dadaan pa raw ito sa masusing evaluation, kabilang ang pagtiyak kung totoo, kompleto at hindi selective ang kanilang testimonya. Bubusisiin din kung tunay na nanganganib ang kanilang seguridad.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Kamara, abay, handa na raw hong magpuyat para ho sa budget deliberation sa plenaryo sa susunod na linggo. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahan na ni House Deputy Speaker at La Union Representative Paolo Ortega V na magkakaroon ng puyatan sa pagsalang ng panukalang 2026 national budget sa plenaryo ng Kamara. Sa Lunes, September 22, sisimulan na ang plenary debates para sa pambansang pondo kung saan mabibigyan na ng mas mahabang oras ang mga kongresista upang makapagtanong. Ayon kay Ortega, marami pang tanong ang magmumula sa mga mambabatas, ngunit karaniwan ay individual o parochial concerns. Naniniwala ito na iikot ang interpelasyon sa basic needs ng mga Pilipino tulad ng infrastruktura.
Well, sa tingin ko mag-iikot yan more on the infrastructures. Infrastructure projects, sa schools, hospitals, farm to market road, yung mga basic na pangangailangan po. Yung mga normal po na issues natin, yung mga top 5 po na ating development goals sa buong bansa, buong mundo. So dun talaga ang meat talaga niyan. Siyempre, marami pong distrito na bumaba din po yung allocation ng budgets nila.
Kaugnay nito, naglabas na ng Memorandum of Office of the Secretary General kung saan inaatasan ang mga personnel ng bawat opisina sa Kamara na pumasok mula Lunes hanggang Biyernes, September 22 hanggang 26. Samantala, binigyang diin naman ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na mahalaga ang reforma sa budget process upang hindi na maulit ang mga nangyari, partikular na sa issue ng umano'y insertions o pagsingit ng pondo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Nagbabala si Senator Bong Go na patuloy na tataas ang gastos sa pagpapagamot hanggang sa dulo ng 2025. Kaya panawagan niya sa gobyerno, dagdagan ang pondo para sa kalusugan. Giit ng senador, kapag buhay ang nakataya, dapat mas matutukan ang mga programang direktang nakakaabot sa mga nangangailangan. Kasabay nito, tiniyak ni Go na babantayan niya ang mga reforma sa PhilHealth, kabilang ang pagtaas ng case rates at pagdaragdag ng mga benepisyo tulad ng dental services, mental health care at libreng gamot. Para kay Senator Go, ang bawat pisong inilaan sa kalusugan ay puhunan para sa mas produktibong bansa at mas ligtas na kinabukasan ng bawat Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Muli naman hong nakakuha ang Anti-Money Laundering Council o AMLC ng panibagong freeze order mula naman ho sa Court of Appeals. Ito ho'y para sa daan-daang bank accounts at iba pang ari-arian na konektado raw ho sa maanumalyang flood control projects. Sakop ho ng utos ang kabuang 592 na bank accounts, tatlong insurance policies, 73 mga sasakyan at 18 real properties na nakapangalan sa mga kontraktor at individual na iniuugnay ho sa anomalyang yan. Ayon kay AMLC Executive Director Matthew David, malinaw ang lawak ng korupsyon sa flood control projects batay sa dami na lang ho ng mga ari-ariang ipinasailalim sa freeze order. Binigyan din ng AMLC na bahagi ho ng kanilang mandato ang pagtunton, pagpreserba at pagbawi sa mga assets na nakuha mula ho sa katiwalian.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, isang senador nanawagan ho sa DPWH na tukuyin ang proponents ng bawat ghost at substandard flood control project. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si Senator Bam Aquino sa Department of Public Works and Highways na ilabas na nga ang kopya ng detalyadong listahan ng mga ghost at maging substandard projects sa Pilipinas. Ayon kay Aquino, dapat mabasa sa nasabing listahan ang pangalan ng kontraktor, halaga ng proyekto at maging assessment tungkol dito. Ngunit maliban nga sa nasabing detalye ay sinabi naman ng senador na gusto niya ring malagay sa listahan ang pangalan ng proponent nito.
Siya. So in a few weeks, lalabas yung listahan, malalaman natin sino yung ghost, sino yung severely, I'll just use that broadly, severely substandard. Ilalabas po ninyo kung anong lugar, sino yung contractor. Pati rin po yung proponent, ilalabas po ninyo.
Pati po yung mga DPWH personnel na involved dun sa mga proyektong yon, ilalabas po namin.
Mr. Chairman, just a quick suggestion, very quickly.
Okay, and how? Yeah.
With the permission of Senator Bam, Senator Kiko is recognized.
Yes.
Secretary, yung mga information na yun, pwede ba ninyo i-upload online?
That is the plan po.
Oo.
Gagawa po tayo ng DPWH Transparency Portal para po makita po ng mga kababayan natin, no, ano po ang nangyari sa mga proyektong to. And we will try to be as detailed as possible without naman po compromising the case that will be filed against these people eventually.
Thank you.
Maaalala una nang sinabi ni Aquino na maaaring sampahan ng kaso ang mga tiwaling kontraktor sa Philippine Competition Act upang mapanagot at mabawi rin sa kanila ang bilyong-bilyong perang kanilang nalustay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Lisensya ng dalawa pang DPWH officials na gumamit nga ho ng pekeng lisensya para ho makapasok sa kasino. Aba, inirevoke na rin ho ng LTO. Brigada Jigo Boy Custodio, i-Brigada Modong.
Brigada Live Report.
Dalawa pang empleyado ng Department of Public Works and Highways ang pinatawan ng Land Transportation Office ng revocation ng kanilang driver's license at perpetual disqualification o habang buhay na pagbabawal na magkaroon ng lisensya. Sila ay sina JP De Leon Mendoza at RJ Salvador Domasig na iniimbestigahan din kaugnay ng kontrobersyal na flood control anomalies. Ayon sa LTO, nadiskubre na gumamit umano ng pekeng lisensya ang dalawa para makapasok sa mga kasino. Si Mendoza gumagamit ng ID sa pangalang PJ Castro Asuncion, habang si Domasig sa pangalang Sandro Bernardo Park. Bagamat kapwa may tunay at valid silang lisensya, lumabas sa investigasyon na miyembro sila ng reward circle ng ilang kasino gamit ang pekeng pagkakakilanlan. Sa pagdinig, itinanggi ng dalawa na sila mismo ang nag-apply para sa pekeng lisensya. Ngunit inamin ni Domasig na may kumuha ng kanyang litrato at ID nang magpunta siya sa kasino kasama ang apat pang opisyal ng DPWH. Ang pagsisiwalat ay unang lumabas matapos ang expose ni Senador Panfilo Lacson. Sa ilalim ng batas, ang paggamit ng peke at maling representasyon ay may kasamang multang 3,000 piso bukod pa sa pagbawi ng lisensya. Pero ang mas mabigat na parusa, habang buhay na hindi na sila maaaring magmaneho. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, madalas gumagamit ho ng earphones sa mga kabataan para sa online classes, music, or gaming. Pero kung sobrang lakas ng volume at matagal ang paggamit, maaari ho itong magdulot ng hearing problems o pananakit ng tenga. Hindi ho ito agad nararamdaman pero pwede hong magdulot ng long-term damage. Kaya paalalahanan ho ang inyong mga anak na mag-break sa paggamit ng earphones at iwasan ang sobrang lakas ng volume. Tandaan, mahalagang bahagi ng kanilang pag-aaral at pakikipag-ugnayan ang ear health. Kaya dapat lang natin itong pangalagaan. Bilang dagdag suporta sa kanilang kabuuang kalusugan, dapat alagaan din natin ang kanilang katawan at resistensya. Kaya nandyan ho ang Standout ES4. Meron itong vitamins, minerals, and taurine na paniguradong makakapagpapakampante sa inyo bilang magulang na may sapat na suporta ang inyong anak sa kanilang paglaki. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, niyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at Standout TS4 Multivitamin Capsule.
In the heart of changing lives, kami ho ang inyong mga lingkod. Ako ho si Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. At para naman ho sa ating Brigada Christmas Countdown, mga kabrigada, 96 days na lamang bago ho ang araw ng Pasko. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.